Nagpahayag ng lubos na pasasalamat si Pangulong Ferdinand Marcos Junior sa lahat na volunteers, responders, government agencies at lahat ng tumulong sa mabilis na pagbangon ng mga naapektuhan ng lindol, lalo na ang Philippine Red Cross na nagpatupad ng ilang bagay tulad ng paglalagay ng mga swimming pool at pag-oorganisa ng movie night na magsisilbing libangan ng mga bata sa Bogo City, Cebu. Binigyang diin ni Pangulong Marcos na malaking tulong ang mga hakbang na ito ng Red Cross, lalo na sa larangan ng mental health ng mga bata, lalo na't galing sila sa mahirap na karanasan dahil sa six point nine magnitude na lindol na tumama sa Northern Cebu noong Setyembre thirty. Kaya naman, lubos na pinuri ng Pangulo ang patuloy na relief at recovery efforts para sa mga biktima ng lindol sa Northern Cebu kasunod ng kaniyang on-site inspection sa San Remigio Tent City, Cebu Provincial Hospital, Bogo City, Bogo Tent City, gayon din sa Bagong Bayanihan Village sa San Remigio, Cebu noong Oktubre labing-siyam, taon dos mil twenty-five. Ang inspeksyon sa Bayanihan Village na pinangunahan din ng Department of Human Settlements and Urban Development kung saan dalawampu sa apatnapu't lima na modular shelter unit ang ginawang temporary shelters para sa mga pamilyang ganap na nawasak ang mga bahay o itinalagang no-build zone matapos ang six point nine magnitude na lindol. Kasama sa bawat kumpol ng modular shelters ang mga shared comfort room, banyo, kuryente, ilaw at tamang bentilasyon upang matiyak ang ginhawa at kaligtasan ng mga pamilya.
Kaya ta, ako ay nagpapasalamat sa lahat ng ating mga ka, lahat ng ating mga first responder, lahat ng ating mga volunteer. May magandang idea ang uh, ginawa yung Red Cross, naglagay ng swimming pool para sa bata. Eh, parang maliit lang na bagay, pero hindi eh. Dahil ang mga bata, kahit papano, talagang nayanig ang, uh, ang isip nila. Dahil sa lindol, tapos nawalan ng bahay, tapos lumipat dito. At least nakita mo, tumatawa na naman, nagsisigaw. Malaking bagay yan para sa mental health ng ating mga kabataan.
Mula rito sa lungsod at lalawigan ng Cebu, this is Bombo Irene Ardiente and this is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source on news and information. Basta Radio, Bombo!